Yelo. First time yelo yun.
Mama sa akin eh.
Ang lalaki nga.
Ay, nagtutulong na Baba ka sa akin.
Oo. Ang ingay ng mga bubong. Ang galing, first time. Yelo nga yan.
Oo nga, oo nga.
Ah, tayo.
Ano ba kayo, Michelle?
Oo, ayan. <laughs> Kakatuwa, yelo.
Galing sa ano?
<laughs>
North Pole.
Ayan guys, naulan ng yelo. Ito, yelo, naulan.
Yelo?
Oo. Yelo nga.
Ma, nahulog mo.
Saan? Oh, ang lamig na tubig.
Oo nga.
Oh, ang dami yelo ng bubong ng tricycle, oh. Sa wakas, umulan sa sobrang init. Umulan ng yelo. For the first time sa Hugo Perez.
Ma, walang cloud. Wala kahit anong ulap. Walang ulap.
Mga bata, oh.
Parang snow, eh, no?
Naliligo sa kanal.
Parang snow, no? Sa taas.
Wala na, hindi siya naulan ng yelo. Kanina ang dami.
Kapag lumakas. Kanina, ang puro to, lumalakas eh. Ay, pala, puro yelo.
Ay, Rapido, nasa kanal ka? Huwag ka maliligo ng kanal. Ay, sa ulong batang to.
Pupunta yata sa ano?
Sa lola niya yung pupunta. Umulan. Sobrang init, umulan. Umulan din siya ng yelo.